Are you ready?
Ayan guys, bumabaha na dito sa pisonet namin.
No.
Dito, dito umaano yung tubig.
No. No.
Grabe oh, hindi ko napansin.
No!
Libang na libang ako sa paghahanap ng hinahanap kong papel para makakuha ko ng temporary ano, I D ng national I D.
No!
Hindi ko alam, baha na dito sa baba. Yung ulan guys, walang katigil-tigil. Ang lakas ng ulan. Ayan guys, so nakita nyo yan, yung tubig dyan. Aabot, ayan oh. Aabot yan sa kwarto ng, ano, sa kwarto ng anak ko, yung kay Alex. Naku, eh pag hindi tumigil ang ulan, babaha talaga. Dito siya galing guys, no, sa taas. Ayan guys, dyan siya nanggagaling yung tubig. Pagka lumakas todo yung ulan, dito, umaapaw yung tubig, nilagyan ko na lang ng harang. Ayan, kasi dyan, saka dito, ayan, dyan siya nanggagaling. Sa patak ng yero namin, yung sobrang lakas, sa lakas ng ulan, ayan, dyan siya nanggagaling. Ayan guys, dyan siya nanggagaling sa bubong namin. Masyadong maiksi po kasi yung bubong. Dapat mahabaan. Grabe, lakas talaga ng ulan. Ayan, umaapaw na nga yung tubig dito. Nakakailang limas na nga ako eh. Hindi pa rin siya natutuyo. Ayan, oh guys. Diyan siya, yung tubig. Ipon na ipon na. Kanina pa ako limas ng limas, kaya hindi ako nakakadutdut kay Mister Berting. Di ba nga ako doon sa paghahanap ng papel na hinahanap ko para makakuha ko ng temporary I D ng national I D? Dito pala ay bumababa na sa, bab- sa baba. <laughs> Ayan, tayo mag, ano, limas muna. Dati na namin problema to eh.
Pag hindi tumigil ang ulan, ako, wala akong tigil ng kakalimas dito. Ayan guys, hindi pa rin tumitigil ang ano, katas ng tubig niya. Galing sa taas. Papasok yung tubig dito sa loob ng kwarto.